Panalangin sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O laging kalinis-linisang Birhen, Ina ng awa at kagalingan ng mga may sakit, takbuhan ng makasalanan, aliw ng mga nagdadalamhati. Nababatid mo ang aking mga pangangailangan, ang aking mga suliranin, ang aking mga paghihirap. Mangyaring ituon mo sa akin ang iyong matang maawain. Sa iyong pagpapakita sa Lourdes, nagalak kang gawin itong isang natatanging santuario na siyang pinanggagalingan ng mga biyaya, at dooy maraming mga may sakit ang nagsigaling, maging sa kaluluwa o sa katawan. Dumudulog ako sa iyo na puno ng pananalig upang hingin ang iyong makainang pamamagitan. Ipagkamit mo sa akin, aking ina, ang hinihiling ko sa panalangin ito. Sisikapin kong tularan ka sa iyong mga gawang kabanalan upang pagdating ng araw ay makibahagi ako sa iyong kaluwalhatian sa buhay na walang hanggan. Ibaling mo sa akin ang iyong mga mata,
O Inang kaibig-ibig,
at Birheng masintahin ng Lourdes, sa iyo ko pinagkakatiwala ang aking mga panalangin. Iharap mo ang aking mga daing at kahilingan sa iyong mabathalang anak, at sa kanyang pamamagitan at kapangyarihan, mangyayari ang lahat ng bagay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo po kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.